Panahon sa tagtuyo, walang kaulan-ulan, hindi tayo makapagtanim lalo na sa gulay. So may paraan na hindi tayo maubusan ng pagkain sa bahay, lalo, lalo na sa gulay. Puno ng saging na tapos ng naharbis. Butasan mo ng malaki at malalim, lagyan mo ng lupa katulad nito. Dito tayo magtanim. Hindi na kailangan ang tubig dahil ito ay mag-produce ng tubig dahil bago lang itong naharbis. So kahit anong gulay itanim mo, dito pwede. Yan lang ang paraan na makapagtanim tayo tuwing tagtuyot. Dito hindi na kailangan ang dilig dahil sa ilalim may tubig ito. Kapag sa tingin mo